Yung umasa ka, tapos sa bandang huli, wala naman pala. 'Di ba ang hirap? Parang nakakaiyak kaya yung mga ganong bagay, yung ano, lahat na pinaghirapan mo, tapos ano, mawawala lang. Yung kumbaga hindi mo naman pinagsisisihan, kaya lang ano, ang hirap, ang hirap ipaliwanag yung sa 17 years mong pinagtrabaho sa ibang bansa, tapos yung hindi mo man lang binigyan ng ano, pagmamahal yung sarili mo, yung ibinuhos mo lahat-lahat. Tapos ano, yung bandang huli, ikaw na yung kawawa. Kaya yung mga OFW dyan, nako, sabi ko sa inyo, ano, mag-iwan kayo ng konting pagmamahal nyo sa sarili nyo kasi ang hirap yung wala ka ng trabaho tapos may edad ka na, hindi ka na pwedeng mag-abroad kasi ano, may limit na ganon. Tapos ano, yung parang minsan nakakarinig ka pa ng hindi magandang salita ba. Tapos yung akala mo down na down ka na, tapos yung mayroon ka pang naririnig na ibang mga masakit na salita. 'Di ba ang sakit nun sa puso? Minsan ano, naisip ko na siguro ano, pagsubok lang. Pero kailangan kayanin mo kasi ano, ganun talaga yung buhay. Wala kang magawa. Tapos yung hindi naman yung ano, as in kawawang kawawa ka, kaya lang minsan kasi ano, may mga taong ewan ko kung ano yung tumatakbo sa utak nila, pero yun nga, mayroon kang naririnig tapos tumatatak sa isipan mo at saka sa puso mo. Kaya yung mga OFW dyan na malakas pa, yung nakakapagtrabaho pa ng maayos, naku, mag-ipon-ipon kayo para sa sarili nyo at saka bigyan nyo ng kunting halaga yung ano, pagsisikap nyo, mahalin nyo yung sarili nyo. Ganun lang. Ganun lang yung gusto ko. Kasi sa ngayon, parang Nararamdaman ko yung bang tumatanda ka na, tapos yung parang hindi mawala sa isip mo yung mga bagay na yung wala ka ng silbi, ganun ba. Pero ano, nagpi-pray lang ako na sana malakas pa ako para eto, ano, nagre-reels ako, 'di ba? Tapos dito nga ako na-monetize ni Meta. Yung kakukwento ko tungkol sa buhay ko sa OFW. Wala, ganun lang talaga yung buhay. Kailangan ano, lumaban. Ganun talaga.